Yun oh. Okay na guys. Ayos. Daming uhog oh. Uhog.
Sambog na din dalas.
Ayos.
Sambog na din dalas to Kenba.
Ito. Bali, naglilinis ako dito guys ng sasakyan. Ayan. Kasama ko si paring Kim. May ginagawa kami guys na magic dito. <laughs> Tignan niyo yung unang buga. Kaya may ginagawa kami guys. Kasi ano na to eh. Makarbon na. So ang ginawa namin guys ganito, nilagyan namin ng kuan, nagtimpla kami ng sabon sa may kuan, sa may timba. Tapos pinasok namin dito sa may tambutso. Tapos ito guys ang kinalabasan, no? Ayan. Itim. Walain mo yun, mahuhuli ka dyan guys pagka <laughs> nasa ano ka, NLEX o kaya sa ano, mga highway. So ito ang ginawa namin guys, kasi meron hose dito yan punta doon sa tambutso para malinis yung kanyang ano, tambutso. Ginawa ni paring Kim, naglagay siya dito ng <laughs> gamit namin yung sprayer na pang pest control. Yun. So habang wala kaming ginagawa, ito, kasi napag-usapan na namin to kahapon na kailangan maano na to, mabomba na. Kasi may talagang ano na siya. Napansin ko to pagka nasa ano kami guys, paakyat kami ng Baguio, napakausok talaga niya. So yun, kaya napagdesisyon na namin na linisin yung tambutso. Tingnan nyo, oh. Grabe no, itim. Wow. Ang itim. Isa pa. Biradahin pa namin ng isa. <laughs> Solid yan eh par.
One.
Lawin mo eh. Ter lang may ter. Ter. Oh.
Ay, talaga na.
Wow. <laughs> Ito guys ang ginagawa ni Parang Kim. Nilagyan niya ng sabon yung ano, tubig. Pinasok namin dito sa may sprayer. Ngayon, ito yung gagamitin ni Parang Kim na pampasok dun sa may tambucho niya.
Bombahin ko.
Doon ko sana to gagawin sa bahay kaso baka magdumi. Since walang ano dito guys, walang nawasa, eh ginamitan ni Parang Kim ng ano, ng sprayer.
Ang malakasan.
<laughs> Pangmalakasan. Yan. Yun oh. Grabe. Pompahin natin.
Ito,
Bomba, bomba, bomba.
makuswero.
Bro.
Kapalili naman, no?
Bomba.
Okay.
Video mo para tayo kain na. Hindi makaplay na eh.
Maka-play na ini. Yan guys. Ako lang par, dar. <laughs> Magigam mo, pusit kayo ni. Yeah. Start. See? Guys, oh. Bomba! Kita ba guys? Wala na, wala na. Huh?
Ate, bar na bar.
Ha? Wala pa kan eh. Pero mo, buta ko. Pero kaya niya.
Oh.
Nasa niya kay binusun niya yata.
Ah, kala yung delay par. Kala yung delay. Usok pa rin, no?
Ano yung pababanda?
Oo. Something na kaya paro. Sa lampag ne. Oh.
May pino yapin eh, sa kanila.
Ako natagyan mo itong kaya talagang.
Pino na.
Oh.
Saka alaya mo, may tahimik yun.
Oo. Tahimik eh.
Ano ba yata kung makalugtog talaga kayo? Santa?
Hindi oh. Galing eh. Third attempt. Pang tatlo. <laughs> Konti na lang, konti na lang. Konti na lagapak na par. Third attempt. Ang pita rin na par.
Oo.
Let's go, bomba.
Ano yung kay?
Ah, wala ko bomba.
Mga tayo pangkay, pondo.
<laughs>
Bayo na sa bulok ko. Ang ano mo?
Na?
Ah, pabakay mo sige, pagpabomba niya makayo. Lungol na eh.
Nagwal.
Wow. Bata malilinis niya. Simutan tamo yung kain, no. Kaya dyan namin sampakan yan. Kaya naman sa kalasabon.
Oh, malinis oh. Yes.
Yan, kami ano pa.
Alright. Tara. Revolusyon natin guys. Ay. Grabe.
Video pala pang kayan pare. Ah, dito go.
<laughs> Game.
Yeah. Yeah.
<laughs> Pa rin oh. Solid.
Ito. Last. Ito guys, pang last. Walang ano, walang sabon. <coughs> Tingnan natin guys. Yun oh. Ditak. Oh. Pumuputi na. Yun oh. Ano, natagas na.
Eh, par, sabi niya.
Eh. Okay guys. Konti na lang. Oh.
Okay niya.
Okay na.
Napakatasi man na yun, mo naman taka damusak.
Oo ah. Hindi naman damusak talaga yun.
Kasi itong sagad na yan, talaga man na yan.
Oo.
Ito, ako ito, hindi sila kami mga karbon talaga, mga ngay talaga yung karbon, mga
Mga arbon. Panilab yan eh.
sabi niya, karbon.
Grabe oh. Ayos. Parte nabawasan guys. Alright. Ah.